Ito, umpisa na naman ang trabaho. Nandito pala kami sa may barangay, ano, Lukilo kami ngayon mga idol. Yan, oh, nag-umpisa na yung mga tropa mag, ano, maghukay.
Dito kami sa may Kilo, idol.
Sa may Lukilo naman tayo ngayon.
Ayan na. Data ko mo.
Oh, yan, oh. Yan yung waiting shed nila, oh. Yan mga idol. At titipingin itong banda sa ano, sa harap dahil may mga solid simento mga idol. Ayun na sila, oh. Umagang trabaho na naman mga ka-idol. Huwag ka nansis nga na. Mga na sansis. Ang loko na sansis. <laughs> Talaga, pakyawan na nga na talaga. Yung nga nga ka na sa ta. <laughs>
Pwede man lang ba is silan.
Back to the ball game mga idol. Ayan, trabaho na naman ulit mga idol. Tapos na yung pahinga. So ayan mga idol, ah, tapusin lang namin to at mamaya ay uwi na kami. Dahil nabanag na po rin sila. Hmm. Ayan no, hanggang dito muna sa may poste ng street light yung ano, yung tatapusin namin. Mahaba na rin yung natapos namin mga idol.
Antara ko nga
Sobrang init kasi ng ano, ng araw. Ayun, hanggang doon yung hinukayan namin. Ayan.
Oo na. Ako ang marap na jo.
Napagod na. <laughs>
Ah. Pala lang ito.
Kidado.
Katango guys.
<laughs> Loko talaga si Jover ngayon.
Si Sherwin pala bando, garay, ba't pala na.
<laughs> Ay, o yan mga idol, ah, mamaya pauwi na kami.